Magandang gabi, mga kababayan. Narito ang pinakabagong ulat sa lagay ng panahon. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel, at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang weather updates. I-follow din kami sa aming Facebook page para sa real-time updates. Ayon sa PAGASA, apektado pa rin ng Intertropical Convergence Zone, ITCZ, ang Mindanao, gayon din ang lalawigan ng Palawan, na maaaring makaranas ng scattered rains and thunderstorms. Kabilang din sa mga apektado ang Palawan Province, Western Visayas, at ang Negros Island Region. Pinapayuhan ang ating mga kababayan sa mga lugar na ito na mag-ingat dahil posible ang mga pagbaha dulot ng patuloy na pag-ulan. Samantala, ang easterlies pa rin ang nangingibabaw na sistema sa nalalabing bahagi ng bansa. Dulot nito, inaasahan ang mga pag-ulan sa Eastern at Central Visayas. Paalala sa ating mga kababayan sa mga nabanggit na lugar, huwag kalimutang magdala ng payong at mag-ingat dahil ang halos buong Visayas ay apektado ng easterlies sa silangan at ITCZ sa kanlurang bahagi. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, maaasahan ang isolated thunderstorms sa hapon at gabi. Subalit mula umaga hanggang tanghali, inaasahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan. Sa kasalukuyan, ayon sa PAGASA, wala tayong low pressure area, LPA, na minomonitor sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, PAR. Gayunpaman, patuloy tayong mag-abang sa mga posibleng pagbabago sa lagay ng panahon. At ang lagay ng panahon bukas, June 21, 2025, inaasahang magiging maulan ang kalangitan sa Occidental Mindoro at Palawan Province dahil sa epekto ng Intertropical Convergence Zone at ang muling pag-iral ng Southwest Monsoon o habagat. Inaasahan din na sa western side ng Luzon, lalo na sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. May posibilidad ng mga scattered rains and thunderstorms sa hapon o gabi. Forecasted temperatures for Luzon? Sa Metro Manila, inaasahan ang bahagyang maiinit na panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay posibleng umabot ang init mula 24 hanggang 35 degrees Celsius, habang sa Baguio ay malamig na klima ang mararanasan na may temperaturang mula 17 hanggang 24 degrees Celsius. Sa Laoag, makakaranas ng temperatura na mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Tagaytay ay bahagyang malamig at kaaya-aya ang panahon na may temperaturang mula 22 hanggang 31 degrees Celsius at sa Legazpi City ay inaasahang aabot mula 25 hanggang 32 degrees Celsius ang temperatura. Para naman sa Visayas at Mindanao, sa Palawan Province patuloy ang maulap na kalangitan at mataas ang tsansa ng scattered rains and thunderstorms dulot ng habagat.
Sa Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region, Davao Region, at Soccsksargen, posible rin ang mga pag-ulan at thunderstorms bukas dahil sa ITCZ. Sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, inaasahan ang improved weather conditions bukas sa ilalim ng epekto ng easterlies. Gayunpaman, maaaring mainit pa rin ang panahon, lalo na kung walang daladalang pag-ulan ang sistemang ito. Forecasted temperatures for Visayas and Mindanao. Sa Tacloban, inaasahan ang bahagyang maalinsangang panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Cebu ay makakaranas ng mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Iloilo ay inaasahang aabot mula 25 hanggang 31 degrees Celsius ang temperatura. Sa Puerto Princesa, posibleng umabot ang temperatura mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay bahagyang maiinit na may temperaturang mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Davao City ay inaasahan ang temperatura na mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. At sa Zamboanga City ay makakaranas ng katulad na init na mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Sa ating extended weather outlook, Sunday to Tuesday, Metro Manila, maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms dahil sa habagat. Temperatura, 25 to 33 degrees Celsius. Baguio City, maaaring maulan mula Sunday to Monday dahil pa rin sa habagat. Temperatura, 17 to 23 degrees Celsius. Legazpi City, generally fair weather maliban sa mga localized thunderstorms sa hapon o gabi. Metro Cebu, mula Sunday hanggang Tuesday, inaasahan ang improved weather maliban sa mga posibleng localized thunderstorms. Iloilo, may posibilidad ng mga pag-ulan sa Sunday pero Monday at Tuesday, inaasahan ang mas maayos na panahon. Tacloban, generally fair weather maliban sa mga scattered and short-lived thunderstorms sa hapon. Davao at Cagayan de Oro, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan mula Sunday to Tuesday na may tsansa ng afternoon or evening thunderstorms. Sa Cagayan de Oro, inaasahan ang bahagyang maiinit na panahon na may temperaturang mula 24 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Metro Davao ay posibleng umabot ang temperatura mula 24 hanggang 33 degrees Celsius. Zamboanga City, inaasahan ang maulap na kalangitan mula Sunday hanggang Tuesday, ngunit posibleng magkaroon ng unti-unting pagbuti ng lagay ng panahon. Ang temperatura ay mula 24 hanggang 34 degrees Celsius. At iyan po ang kabuuang ulat ng panahon ngayong gabi at sa magsusunod na araw. Kung nakatulong sa inyo ang weather update na ito, huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa inyong mga mahal sa buhay, mag-subscribe sa aming channel, at pindutin ang notification bell para sa iba pang weather updates. I-follow din kami sa aming Facebook page. Ingat lagi at stay safe.